Kinuha ni Mars yung bata, baby.
Wala. Nandun lang.
Iwan na bunso?
Wala. <laughs>
Ano naman yan?
Pagod daw tayo sa trabaho natin. <laughs>
I-upload ko na naman yan para yung mga basher na naman natin.
Ang dami na natin basher, oy. <laughs> Oy, hindi ba sila maniwala natin sahod natin yung ganun? Kaya nga, kaya nga per kilo eh, hindi kaya...
Ah?
Kaya dumami na yung basher natin. <laughs> Singat, nagulat. <laughs> Nagulat singat. Ha?
Yung basher na nagpapayaman sa vlogger.
Kaya nga eh.
Pag maraming bitter, marami kang ano, viewers.
Pag maraming bitter?
Maraming, maraming basher. <laughs>
<laughs> Yati.
Ano viewers na basher niya?
Oo.
Ah, hater, anti-Maricel.
Uy, uy, asan ba to siya? Nandyan ka na pala.
Anti-Maricel. Ah!
So, ito po trabaho namin. Pagod ba kayo, guys?
Medyo, masakit na nga yung rayuma namin.
<laughs> Sabihin mo na naman, mag-retouch ka muna. <laughs>
Mag-vlog ka. Ay, nako.
Mag-retouch ka na naman. Pagod ka ba sa trabaho mo, Rosa?
Hindi, kasi maaga naman na uwi.
Mm, wala ba tayong day off?
Meron naman na pwede ka magpaalam, mag-day off ka, pwede ka rin umabsent, pwede ka rin pumunta sa ibang bansa at magbakasyon.
Mm-mm. Mm-mm. Kailangan ba natin mangloko?
Hindi naman natin kailangan magloko, no? Ng tao.
Mm-mm. So, yun. Di ba, guys? Descripted yan, guys, ah. Zero na kami. Second flash. First flash kami bukas. Brown. Brown. Huh? Eh ba yung sinasabi niyong pagod? Pagod ba yan tawag niyo dyan? Oh, nakaupo nga lang yan. <laughs> Oh? Chill, chill. Yes. Ito na nga guys, pauwi na kami. Ayan, ang init pa sa labas guys. So, hintayin ko lang mga kasama ko. Ang sarap umuwi ngayon guys, ang aga-aga namin oh. Hmm. Maaga kami natapos ngayon. Ayan, tirik na tirik yung araw. Kaya baba tayo guys, punta na tayo sa labas. Kasi makikisakay tayo sa kasama kong may sasakyan. Yan.
Wala lang, walang magawa sa mukha. <laughs> Ayan guys, oh. Yan ba sinasabi niyo mahaba ang oras namin sa pasukan? Oh, may Nepali kaming kasama. Hmm.
Luna!
So, tingnan nyo naman guys yung oras. one ten pa lang ng hapon guys. Tirik na tirik yung araw. Ang aga naming natapos ngayon sa pag-harvest kasi zero nga kami ngayon. Yan. Nakasakay na ako, sasakyan ng kasama ko. Pauwi na kami guys. Nakisabay na lang ako kasi yung mga kasama ko hinintay pa niya yung mga kasama din naming iba. So sumabay na ako kay Vincent at pauwi na kami. Yan guys. Pag nagsasakyan kayo guys, yung biyahe nasa mga ten minutes lang ang biyahe papuntang workplace, papunta sa accommodation. Pero pag nagbabike kami guys, mga forty, forty-five minutes lang yung biyahe namin guys. So nakakamiss magbike. Sana summer na. Although tirik na tirik pa yung araw guys, pero ang, in, ang lamig pa rin ng hangin. Thank you for watching. Bye!